Immunity, etc., etc. Pero given all this, may mga evidence po kayong pinipresenta na nagsasabi or nag-a-attest na fake yung mga allegations. Kailan niyo po i-consider yung possible filing of a, for example, an impeachment complaint, ay sorry, of an ethics complaint against your accuser, a sitting congressman?
Kapag po lumabas yung sa NBI, kasi po yung findings ng isang ahensya ng pamahalaan katulad po ng NBI ay credible, mapagkakatiwalaan at talagang produkto ng pinagsama-samang investigasyon ng lahat ng mga dokumento at pwede po yung mga testimonya. Yung po, kasi po pag ginamit po na yung NBI investigation at saka po ng anti-money laundering investigation ay mabigat po yun kahit sa korte tayo makarating o kahit sa ano pang body o kapulungan tayo makarating. Ayan po ay kinikilala, binibigyan po ng tinatawag na regularity in the performance of official function. Subalit, base sa ating naipresenta, wala po at hindi ko po mapipigilan ng kahit sinong tao, grupo, samahan. Kung gusto po nila mag-file ng cases, binigay ko na po at nilid ko na po sila sa mga dokumentong yan. Pwede naman po makita doon sa mga, kahit hindi galing sa akin, sa mga sites na aking nabanggit, wala po makakapigil sa kanila na gusto, kung gugustuhin po nilang mag-file. Katulad po dito sa amin, may isang napakalaking buong grupo na gusto mag-file ng kaso dahil sila ay nasasaktan, dahil institusyon ang nasusugatan. Hindi ko po sila kayang pigilan kung ano po ang gugustuhin nila sapagkat yung po yung decision po nila at hindi hindi sila makakatanggap po sa akin ng encouragement o ng pagsasabi na sige gawin nyo yan. Hindi ko po gagawin yon sapagkat ayaw ko po silang impluwensyahan.
So sir, clarification lang. Once na ma-receive nyo yung NBI result, kasama rin po yung kung ano man na ibibigay ng AMLC, magpa-file kayo ng ethics complaint against that congressman?
Opo, wala pong problema. Kasi sa bandang huli, kinakailangan may remedyo para sa nangyayari, lalo na po yung mga pamimeke, pagpa-falsify ng mga dokumento. Hindi po ba sa bansa natin, nagnakaw ka ng isang mansanas, magnanakaw ang tawag kasi mahirap. Hindi naman po porket may kapangyarihan, kapag ka nameke, ibig sabihin okay lang. Dapat po parehas yung batas. Pag nameke, kahit na ano pang katayuan mo sa buhay, nameke. Pag pinaasa, kasi po pinaasa ang tao dito. Sinabi ganyan, pinaniwala. Hindi po ba yan ay pagsisinungaling? Eh kami po mga abogado, at ito po isang panawagan din sa mga lawyers, kami po mga abogado, may pinanumpaan po kami na lagi kaming magiging honest and truthful sa pakikipag-ugnayan namin sa ating kapwa. Pinanumpaan po namin, nasa lawyer's oath po yun eh.
Sir, two more questions lang po. Dun sa information nyo na nakuha, mga ebidensya, are you ready to say na umagos din yung pera? Bakit merong nagpapalitan na accuser nyo? Umagos din po, may umagos po bang pera? Kaya meron kayong consistent accusers?
Basta po, katulad ng aking nabanggit, halatang halata po na itong grand operation na to, na hindi isa lang, series po ito. Di ba po sinabi ko sa inyo, ang susunod nito base sa aking nakalap ay ang mga individual members ng komisyon naman ang kanila pong sisirain bawat isa. May ipupukol sa kanila. Isang grand several operations na alam niyo po na well-oiled. Magsalita nga lang po ako ng mga nakaraan sa social media, grabe ang troll farms. Namumukadkad, sobrang dami. Hindi ka makakapag-operate ng troll farm kung wala pong pera ang nasa likod. Sobra po ang troll farms. Pag nagpatawag ng mga ganito, hindi po ba? Alam niyo po, ako dito lang po kami nagpapatawag. Hindi naman po kami nagpapatawag sa mga hotels o sa mga restaurants na may kainan na marangya. So, kayo na po ang magbigay ng konklusyon sa sinasabi ko.
Sir, last na lang. Sir, yung pakiklaro lang po, kasi may panawagan kayo sa House, may panawagan kayo sa Senate, sa Pangulo, even sa religious community, kung tama po yung intindi po namin. Ano po ba yun? Meron din po kayo nare-receive na information na possibly one of these days, isang senator din magbibigay sa inyo ng same accusation. Ganun po ba?
Base po sa sinabi sa akin, nung nagbigay sa akin ng white paper, may mga nilapitan sa mataas na kapulungan. Binanggit ang mga pangalan, hindi po ako at liberty na sabihin yung mga pangalan yan. At the same time, may mga binanggit din ng mga nilapitan sa mababang kapulungan. At in fact po, yung nag-press con ay kasama sa nabanggit po ng mismong miyembro na yon ng mababang kapulungan. So kung sino po siya, sa proper time and proper body, sasabihin ko po yan.
Good morning po. Mon Gualvez po from TV5. Chair, base po sa pagsisiyasat po ninyo, lumalabas nga po na may kaugnayan yung dating provider na election provider ng COMELEC. At ano lang pong implikasyon nito? Kasi syempre, maalala po natin, bago po naglabasan din ito, dinisqualify nyo rin po sila na makasali po sa bidding. And do you have an information na ito pong nangyari na ito na ganitong klaseng operation, grand operation as you mentioned kanina, ay nangyari na rin po ba sa ibang bansa? I don't know. Or this is something new?
Sir Mon, Ang kanina po, ang sabi ko, katanungan, bakit? Bakit iisa address? Bakit iisa ang mga opisyal? So ano pong ibig sabihin? Anong konklusyon sa ganon? Ayaw ko sabihin nag-aakusa kaagad, wala pong akusasyon. Pero ang number 2 po is, ang isang kasamahan ko sa komisyon ay nagpunta sa isang conference. At yung isang bansa, nasabihan, yung mismong isang bansa kung saan nagkaroon din ng ganito, sinabi, ganyan-ganyan ang ginawa din sa kanila ng mga election officials. Exactly. Kung ano yung nararanasan natin ngayon, yun ang naranasan nila. Nung naandun din yung nangyari sa procurement nila. So, nare-repeat, nauulit itong mga ganitong klaseng pangyayari. Sabi ko nga po, sana huwag dumating sa punto na may magbubuwis ng buhay sapagkat ako yon. Sana huwag dumating sa punto na may mga masasaktan sapagkat ako yon at ang pamilya ko. Sana nga po, base sa paglabas natin na ganito, panawagan ko sa ating mga kagalang-galang na opisyal na sana tingnan ang punot dulo ng bawat isa. Kasi sila rin po, yung mga pinangakuan, pwede rin po kayong ganituhin katulad ng ating nararanasan.
Bago po ito, may mga na-receive na rin po ba kayong mga banta sa buhay po ninyo?
Mga banta po na pinapasabi, sinasabi lamang na mag-iingat ka sapagkat hindi naman biro-biro yung mga binabangga mo. Kung ang chairman ng COMELEC ay takot, chairman ng Commission on Elections, chairman ng COMELEC, so sino pa ang matapang? Sino pa ang hindi matatakot? Chairman ng COMELEC, constitutional body. Yung pala, bandang huli, tatakot-takutin lang. Eh paano na tayo magko-conduct ng eleksyon? Kung bawat lugar, bawat probinsya, munisipyo, syudad, tatakot-takutin ng mga kandidato ang COMELEC, kahit yung mga opisyal natin, eh yung chairman nyo nga natakot, eh kayo pa. Hindi po tayo kinakailangan matakot. Kasi sapagkat nung tinanggap natin ang pwesto na to, isa lang po ang sinabi natin, para sa bayan lang lahat ng ito. Gandang-ganda po ng ating pinagagagawa sa private sector. Ganda-ganda ng kita sa private sector. Tapos papasok ka sa pamahalaan, wala ka namang kikitain, puro sakripisyo. Dati-rati gumigising ako ng alas 8, alas 9 ng umaga. Ngayon, alas 4 gising ka na. 6:30 nasa opisina ka na dapat. O sige nga, kung hindi pa masakripisyo po yun. Pero okay lang po yun. Hindi naman ako nagsusumbong. Ang sinasabi ko lang, paninindigan yung naandito, kung may mga nanakot-nakot na ganyan, hindi haharapin. Bakit sila lang ba ang may karapatang manakot?
Di po ba? So yun po ibig ko sabihin. Gusto kong ilatag sa lahat na huwag po tayo matatakot kung katotohanan ang nasa tabi natin, kung katotohanan ang sinasabi natin. Hindi po ba magmula sa simula pa, kaagad ako nagsasalita dahil wala po ako kahit isang foreign account, wala po ako kahit isang property. Porket mahirap ka lang, may bintangan ka na ng ganyan. Ganyan po ang ginagawa sa atin eh. Porket nakabili ka na medyo maganda-gandang konti na sapatos, mayaman sobra, nagnakaw yan sa pamahalaan. Hindi po sana tama yun. Yun po yung gusto nating pahayag sa sambayanan.
Check. Morning po, Chair. At saka sa members po ng ANBAC. Chair, pwede ba kayong magbigay sa amin ng hint po? Hint lang po nung sinasabi ninyong naglalako nung information. Ano po ba? Involved ba dito yung, may involved bang political career? May pera bang involved? Thank you.
Hindi ko masasagot muna ka, Dante, sapagkat yung katanungan mo, napakabigat kasi pinag-aaralan ko mabuti as bilang lawyer. Yung bang aking sasabihin ay hearsay o yung sasabihin ko ay direct evidence? Sa korte kasi, yung hearsay, hindi yun admissible in evidence. Hindi siya tinatanggap. Pero kung direct mo na nakuha yung impormasyon, ang iyong nakita at nadinig, Ka Dante, yun ang pinapanindigan ng UNTV. Ang iyong nakita at nadinig, ikaw ay isang testigo. Ikaw mismo pwedeng pumunta sa korte. So, ina-analyze ko lang muna yung aking nakita at nadinig kung yun ba ay pwedeng panindigan sa korte. Kasi otherwise, pag po ako ay pumunta sa level na parang basta na lang bato ng bato, eh, hindi po ako lawyer. Nakakahiya. Chairman, chairman pa ng COMELEC, tapos eh, marites, misinformation, disinformation ang aking mga kinakagat.
Pangalawa po, panghuli po. Chair, gusto ko lang magkaroon po ng konting linaw lang yung particular pong yung panawagan niyo po kay Presidente. Kahit ano pong...
Yun po, sana naman po, at ako po, kilalang kilala ko po sila, yung mga namamahala, magmula sa ating Pangulo, sa ating Senado, sa Senate President, at mga miyembro ng Senado, at sa House of Representatives, at mga miyembro rin po ng House of Representatives. Sila po yung mga mararangal na tao. Sila po yung hinalan ng sambayanan sapagkat naniniwala sa kanilang kabutihang kagalingan bilang mga tapat na lingkod bayan. At ako po'y nakikiisa sa kanila sa pagiging matapat sa paglilingkod dito. Inaayos ang ating pamahalaan. Sa COMELEC po, inaayos po natin sapagkat sa maliit man po ang aming kontribusyon sa ating demokrasya, kahit paano mapapakita po natin na kasama po kami sa ating isinusulong na bagong Pilipinas. Kasama po tayo sa sinusulong natin na isang makatao at marangal na pamumuno sa ating pong pamahalaan. So, sana po yung panawagan natin na Yung kanilang mga institusyon ay wag po sanang magamit bilang kanlungan ng mga sinungaling at mga hindi tapat na tao. At sana po ay sila rin po ay makagawa ng tamang aksyon upang ang isang katulad ko na kahit paano naman may katungkulan sa pamahalaan ay mabigyan ng sapat na proteksyon at pagkalinga, sapagkat hindi naman po biro-biro din itong lahat ng ginagawa namin dito sa Commission on Elections.
Hi. Hello, Chair. Good morning po. Diane Sampang po from Inquirer.net. You mentioned po earlier na business as usual po, kahit po patuloy yung accusations. Tanong ko lang po, if meron pong implication ito sa preparations or the electoral process now that the 2025 elections are coming po.
Una po, nagpapasalamat tayo sa kataas-taasang hukuman. Hindi po tayo binigyan ng restraining order. Hindi po kami pinahinto sa ginagawa namin preparasyon. Tuloy-tuloy po kami. Ganong meron po na i-file na kaso, kine-question ang aming kontrata. So, tuloy-tuloy po kami. Daparating ngayong buwan na ito ang 20,000 na makina. May dumating na noong mga nakaraang linggo na 100 makina. Ito po, 20,000 makina. Sa darating pang ibang ilang buwan, 30,000, 30,000 hanggang sa mapuno yung 110,000 na makina na gagamitin natin. Sa kasalukuyan po, nagkaroon na po kami ng procurement sa lahat ng mga dapat kakailanganin gamit natin, whether supplies o doon po sa mga sistema na gagawin natin. Nilalatag na rin po natin ngayon yung ating pong pag-ikot ng Commission on Elections sa iba't ibang mundo, parte ng mundo, para po makapagbigay ng voters education, paano gagamitin yung sistema sa pagboto sa pamamagitan ng internet. Ngayon po, tinatapos na natin hanggang September 30 yung pong ating registration of voters at yung patuloy natin panawagan na may 5.2 million voters tayo na deactivated. At ang kasalukuyang pumupunta pa lamang sa ating registration sites ay 5.1 million. And therefore po, panawagan na sana makahabol sila dahil 66 million pa lang po ang ating botante. Ang target ng COMELEC 70, hindi namin inaasahan ganung kalaki na 5 million. Ang sobra namin pinaghahandaan Bangsamoro parliamentary election, sapagkat first time po yan na may ganyang klaseng halalan sa Bangsamoro. Pagkatapos, naghahanda rin kami sa national and local, sa barangay and SK election na 5 buwan lang pagkatapos ng national and local ay gagawin.